Hi, good morning everyone! So nandito ako sa apple orchard. So tingnan mo yung kamay ko. <laughs> Mapula oh. Nag-squash ako ng mga aphids. So mayroon pang mga aphids dito. So yun ang ginagawa ko dito minsan sa umaga. So mayroon na silang mga bunga guys. Pakita ko sa inyo, marami ng mga bunga ang mga apple. Mayroon na silang mga dahon. So yun. Obviously naman nakita niyo sa likuran, marami ng mga dahon ang mga apple. Um, update tayo saglit guys ha, yung mga apple natin, i-update ko kayo. So ito yung mga itsura ng mga bunga, maliit pa. So ayun guys, punta tayo sa ano. So dito, um, mayroong mga maraming bunga na dito guys. Punta tayo sa dulo. Nasaan ba yun? Ito, ito. Oh, ito oh. Yun ang bunga nila. So maliit pa. So ayun guys, marami na silang bunga. Ang iba maliit. Ayun. Oh. Ah, siguro mga mga ilang linggo magtining na kami niyan. So hindi pa ngayon kasi maliit pa yung iba. Mayroon pang iba na hindi pa ano nag nag-develop ng bunga nila. So ayun. So magtining kami niyan pag medyo ganun na kalaki. Ganun kalaki guys, ganun yan. So ayun, yun ang update natin sa mga prutas natin dito sa sa aming farm, sa ating farm. <laughs> Ayun. Yan, ito oh, mga iba-ibang variety dito guys. Oh. Ayun. May ano pa dito, may aphids. So yun ang ginagawa ko, nag-squash ako ng aphids dito. So yun, ang pinaka-paborito kong trabaho dito guys ay yung mag-squash ng woolly aphids. Kasi napaka-simple lang at saka napaka-relaxing. Kasi hindi mo mag, ano, hindi ka na mag-isip kung anong gagawin mo. Sa squash ka ng squash gaya nito. Kung squash ka ng squash. Ang pinakamahirap itong uh, trabaho guys, yung mag-pruning ka. So ano, ang pag-pruning is kailangan gamitin mo yung utak mo na hindi hindi ka lang basta-basta na mag-cut ng mga branches. Kung kumbaga ano, isipin mo mabuti before ka mag-cut ng mga branches. Yung ang pinakamahirap. So minsan minsan um, ayaw ako pa payagan ni Mister na ako ang mag-cut. <laughs> Si Mister lang ang mag-pruning nito.
Mayroon ding mga puno na pinakamahirap mag-pruning kasi uh, every each plant is different type, ang different shape ang ano nila, ang puno nila. Mayroong um, open sa sa gitna ng puno at saka mayroon namang parang layer sila na ano klaseng uh, puno. So ayun. So ang pinakamahirap is pruning at saka ang pinaka-easy lang is yung mag-squash ng mga woolly aphids kasi hindi ka na mag-isip pa. So ayun guys, ang ating update sa ating apple. So um, abangan nyo mamaya yung abangan nyo for next upload ko guys. So yun ang ating mga update sa ating mga puno ng mga prutas ng apple. Oh. So abangan nyo yung mga marami pang mga uh, mga coming videos. So hopefully uh, manood kayo at salamat sa mga nagsusupport sa akin. Salamat sa panonood nyo by watching my videos. Thank you so much. See you next time. Bye!